Magandang umaga, mga kaipahayag! Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga tiyak na tuntunin sa paggamit ng mga letrang C, F, J, Ñ, Q, V, X at Z sa alpabetong Filipino. Dito ay aalamin natin kung paano ginagamit ang mga letrang ito sa ating wika.
Tama! Ang mga letrang ito ay karaniwang matatagpuan sa mga hiram na salita mula sa ibang wika. Ngunit may mga tiyak na patakaran tayo kung paano ito gagamitin sa Filipino. Simulan na natin.
Ang unang letrang tatalakayin natin ay letrang C. Kung ang salita ay hiniram sa orihinal na anyo, panatilihin lamang ang letrang C. Halimbawa, calculus, chlorophyll, carbohydrates. Ngunit kung ang tunog ng C ay S o K sa Filipino, palitan ito ng mga letrang S o K. Halimbawa, participant, central, card. Susunod naman ay ang letrang F. Gamitin ang letrang F para sa tunog F sa mga hiram na salita. Halimbawa, tofu, french fries, football. Ngayon naman, ang letrang J. Gamitin ang J para sa tunog J sa mga hiram na salita. Halimbawa, jam, jacket, object. Pumunta naman tayo sa letrang Ñ. Panatilihin ang letrang Ñ kung ang salita ay hiniram sa orihinal na anyo. Halimbawa, El Niño, Malacañang, La Niña. Kung ito naman ay binaybay sa Filipino, maaaring palitan ang Ñ ng mga letrang NY. Halimbawa, pinya, karinyosa, banyera.
Sa letrang Q naman tayo. Panatilihin ang Q kung ang salita ay hiniram sa orihinal na anyo. Halimbawa, quiz, quantum, opaque. Pero kung ang tunog ay kwa o k, palitan ang Q ng KW o K. Halimbawa, quarter, quorum, querida. Tumuloy na tayo sa letrang V. Gamitin ang V para sa tunog na V sa mga hiram na salita. Halimbawa, verbatim, variety, video. Sa letrang X naman tayo. Panatilihin ang X kung ang salita ay hiniram sa orihinal na anyo. Halimbawa, axiom, xylem, exodus. Pero kung ang tunog ay X, palitan ang X ng KS. Halimbawa, experimental, taxonomy, exam. At ang huli ay ang letrang Z.
Gagamitin ang Z para sa tunog na Z sa mga hiram na salita. Halimbawa, zebra, zinc, zoo.
Sana ay naging malinaw sa inyo ang mga tuntunin sa paggamit ng mga letrang ating tinalakay. Mahalagang tandaan na bagamat ang mga letrang ito ay hindi palaging matatagpuan sa mga katutubong salitang Filipino, ito ay nagsisilbing gabay upang maiwasan ang kalituhan sa pagbaybay ng mga hiram na salita. Muli, ito ang EPAHAYAG. Maraming salamat sa pakikinig.